Hi guys, Budsky Fatzky po. Na-try nyo na ba to? Yung fresh ampalaya with sibuyas, paminta, and tuna. Insaladang ampalaya. Tapos ito, naggisa rin ako ng ampalaya na may egg. Ito ang aking lunch. Kaya, tara! Kakain na! Yummy, yummy! Kain! So, ang ampalaya, hiniwa-hiwa ko lang, tapos nilagyan ko asin, pinigaan ko, tapos saka ko hinugasan ng tubig, and then, ayan na, piniga ko uli para mawala yung katas. Tapos yan, bagong pitas lang tong ampalaya, nilagyan ko sibuyas, paminta, at saka isang tuna. Nilatong, hindi siya mapait. Puro ampalaya tayo ngayon. Nung isang araw, labong saluyot. Ngayon naman, ampalaya. May nagtinda sa plaza, bagong pitas. As in, kapipitas lang kaninang ano. Kaya bumili ako ng 20 kalahating kilo. 20 pesos. Sarap. Kain. Yung vlog ko na. Nagre-record ako. Sarap. Ano?
Tapos ito naman, iced coffee. Basta. Sarap ng iced coffee. Ano, tuna, sibuyas, paminta. Ampalaya! May natira pa ako para mamayang gabi. Ito na ang aalunusin ko para mamayang gabi. Kain. Alright. Naubos na. Para mamaya na to. Ah, sarap. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na mukbang uli ni Budsky Fatzky. Bye-bye. Paki-stop mo man.
Wala na, finish na.
Magsipilyo ka, ha? Dilaw na ipin mo.
Paano mo nasabi?
Toyo.
Malungkot ka na nga!